Oh. <laughs> Oh. Oh. <laughs> Oh. Yung may pitik. Oh. Oh.
Philippines.
<laughs>
Never gonna give you up. Never gonna let you go.
Hi guys, dito kami ngayon sa Joy Joy.
Joy Joy. Oo, kasi, oo.
Dito.
Halika na.
Oh, uy, uy, rumahan pa rin. Uy, rumahan pa rin. <laughs> Go, go, go. Uy, go. Oh, oh, oh. Oo, oh, oh, nag-twerk pa nga. <laughs> Nagkalabasan na. Oo. Oh. Ha? Wow. May bilyaran dito guys. So, ganito yung Joy Joy. Ayan. Oh. <laughs> Sabi mo.
Bilis, bilis eh. Parang si Dudes ha. <laughs> Parang, parang gumagano ka lang siya.
Through the years, you've never let me down. You turned my life around. The sweetest day. Ito na. Ito yung Joy Joy, oh. Nakita niyo yung ganda? May bilyar. Ito, ayan, oh, nagbabayad sila. Si Jen. Kita niyo yung ganda, oh. Di ba? May mga pa-chandelier ba? Ito yung karaoke ng Japan. Kung gusto mo kumanta-kanta, yan. Bibili ka ng, yan, may bilihan din. May Jidohan Bike. Yan, mga beer. Siguro pag mga weekdays yan. Yan. Ayan, bilyar yan. Start. Guys, paakyat na kami. Oh, nakita mo naman, yayamanin, di ba? Kala mo ganito yung ano nila, oh, itsura. Karaoke to guys, parang mansyon, di ba? <laughs> Oh, para kami nasa Okada. Okada, di ba? Oh. Oh. Di ba? Oh, outfit check. Oh, outfit check. Oh, di ba? Itsura mo.
Diba? Oh, di ba? Nakita mo yan, oh. Oh. Di ba? Oh. Uy, wow!
Okay na yan, malaki.
Mm, malaki. Ang ganda, oh. Wow. Nakita mo may paano pa, oh.
Kasi kami noon, apat lang.
Mm, outfit check.
Mga bata, o yan na.
Oh. Kanta. Ito kakakanta.
Um, Lalaki ito yung
So, pupunta tayo ngayon. Ito, pag nagano ka dito, nag-avail ka ng only drinks. So, yan. Only drinks yan. Only drinks kami ngayon eh. So, punta muna ako sa C R ha. Ito yung C R nila, guys. Medyo kailangan natin bilisan. Smoking room. Meron din tayo sila. So, friendly sila sa mga smoker. Tapos, yan. Ito, nakita niyo yung C R. Oh, ang linis, di ba? Oh, yan oh. Pwede <laughs> yung magkakitaan dyan, guys. Pag nagkasabay-sabay, oh. Ganyan na. Sanay naman na ako. Ayan, oh. Oh. Kita mo? Ganito ang C R nila. Oh, ang linis. Yung C R namin sa bahay, tas ganyan din. Oh, pwedeng, pwede ka nang mag, ano, hindi na, hindi, hindi ka na mag-tissue or what, kasi may magkukusa na. Pero, maganda pa rin mag-tissue ka. Tapos, buo, ano, maghugas, ganun. So, ganyan ang mga C R dito sa Japan. Okay.
Ah, tara guys, punta kayo. Punta ka sa room natin.
Si, hingi ka ng ano, cup.
Ah. Cup?
Sa baba.
Kapo.
Yung pangkape.
Ganda ng boses mo to?
日の光が優しく照らしてくれる。
Woo!
Hindi ko naman sila ay, ay, sige. Ano na? Sun goes down into mountain, barefoot to the sea.
Wow!
Kingdom of Malaysia,
<laughs> You let it go. Nakita nyo naman yung ano, karaoke dito, laki oh. Oh.
Be the good
Maging Chinese ka naman. <laughs>
Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Tahimik dyan si ano.
Let it go.
Turn away.
I don't care.
And the
Oh.
power.
Power, power.
And
Oh. <laughs> Jibun Nagara. Wow, galing! <laughs> May pagtingin pa eh. <laughs> Ha?
In my ear, there's a in my heart.
<laughs>
I remember when you said that you'd be here forever.
Ba? Laki ng ano dito oh. Oh. Meron pa dun. Wow! Sarap ah. Picture muna, picture. Picture natin.
これがあまり聞こえてないから。
Mamaya, mamaya. Ah.
なんかちょっと変ね。だから今の方が、
Isa lang ako. Hotdog, tikman natin ah.
あ、あして、あして、ああ、違うマイクで。あ、このドライビングでね、mas maririnig yung boses kaysa, あ、大丈夫です。
Sarap.
とてもいい会話さ、
Yung hotdog nila, ano eh. Parang hindi din juicy. <laughs> Parang ano yung hotdog nila, yung Muñoz, palengke. <laughs> Ano order mo? Ganito pag-order dito. Tapos, ano, pipili ng kanta. Yan. Ganito rin sa B G C, yung mga ano, ganito na rin eh. Sa mga high class na karaoke.
Wow, ang dami. Ayun yung mega yata, oh. Mega price.
Bigay ito ni Kuya mo, eh.
Ay, takuha mo ako ng ano. Ano doon sa namumuno. Aron dyan ay ano.
Poke?
Na, ano, wet to tissue.
Hi, tita.
Everything I want the world to be. Top of the world good looking. Down my Asian, I'm the only.
Video yan. Video.
I know I asked perfection of a quiet, perfect world. And fool enough to think that's what I find.
La. La.
Tita, kain tayo.
I see the every shing-a-ling that they're starting to sing so fine.
Woo, lamig.
When they get to the part where he's breaking her heart, it can really make me cry.
Wow, galing ah.
I don't want a lot for Christmas.
<laughs>
There is just one thing I need.
Sayaw, sayaw.
I don't care about presents underneath the Christmas tree.
<laughs> Sayaw.
I don't need to hang my stocking there are wonderful things.
<laughs> Dapat ganyan ginawa mo kanina eh.
Santa Claus will make me happy.
<laughs>
And that's the way it is.
Madilim. <laughs> Woo! Sayawan mo, Ken. Dito, dito, dito. Ayun na. <laughs> Oh. <laughs>
Mga sayo talaga ng mga ano, talaga may mga
Oh! Rampa, rampa! Rampa! <laughs> Eh, rampa eh! Rampa, rampa! Oo! Oh, oh. <laughs> Wait daw, wait daw. Oy, oy, oy. Oh, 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 oh. Tumutwerk pa. Oh! Oh! Oh!
Uy, dyan! Galing naman ni Ken Ken eh.
Magpapanggap pa ba ako? Wala ko ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At kung bukas pagmulat ng aking mata, may mahal iba, wala na akong magagawa.
Kinakaya. Tama na yan, maalat.
Di ba? Thank you.
Never gonna let you go, never gonna.